Ang tunay na lalaki, inilalagay sa lugar ang katapangan. Hindi nagpapasindak, ngunit hindi rin nagpapasimula ng kaguluhan. Sa halip, nagiging instrumento pa ng kapayapaan. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namulat at namuhay sa kaguluhan ng kanyang bayan. Lumaki at nakipanayam sa piling ng mga siga-siga sa lansangan. Ngunit hindi nagpatinag kailanman at walang inurungang laban. Kasabay ng pagsisikap na abutin ang propesyong magdadala sa kanyang katapangan patungo sa matuwid na landasin, kung saan pakikinabangan ng kanyang bayan. Ang kwento ni Police Brigadier General Elmer Mejorada Jamias o yung tinaguriang Barako ng Maynila. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Elmer Mejorada Jamias ay isinilang noong ika-21 ng Nobyembre taong 1961. Siya ay tubong Paco sa Maynila. Sa simula pa lang ay taglay na talaga ng pamilya ni na Elmer ang dugo ng mga magigiting na hindi nagpapasindak sa laban. Siya ang naging apo ni Sargento Mariano Jamias na isang sundalong bayani noong World War II at nagbuwis ng buhay sa makasaysayang Death March. Si Elmer ay isa lamang sa limang magkakapatid na anak ni Ginoo at Ginang Guillermo Jamias. Una siyang nag-aral sa Epifanio de los Santos Elementary School sa Singalong sa Maynila. Nagsimula naman ang kanyang kasaysayan nang mamulat siya sa kamalayan sa kanyang paligid noong teenager na siya at nag-aaral sa Araullo High School. Kalagitnaan ng dekada 70 ng mga panahon na yon. Bilang teenager, ginugugol ni Elmer ang kanyang kabataan sa kahabaan ng anak bayan sa Paco sa Maynila. Dito sila palaging naglalaro ng basketball na nakalagay sa kalye na siya namang paborito nilang libangan sa tuwing uuwi sa bahay galing sa paaralan. Pero sa kalye din ito pala siya magsisimulang mangarap para sa kanyang bayan. Dahil noon ding mga panahon na yun ay palaging naaantala ang kanilang paglalaro at napapalitan kaagad ng tensyon dahil naman sa mga bakbakang nagaganap dahil sa mga magkakaaway na grupo.
Nabubuhay sila noon sa kalagitnaan ng mga gang war na pangkaraniwan na sa kanilang paningin. Partikular na ang madalas na bakbakan ng mga grupong Okso at Sige-Sige Sputnik, kung saan patay kung patay ang labanan. At dahil sa sobrang karahasan sa lugar nila, maraming mga inosenteng tao, lalo na ang mga bata, ang nadadamay dahil sila yung madalas naaabutan sa kalye kapag nagkakaroon ng riot. Saksi siya sa lahat ng pangyayaring ito dahil hindi naman siya nagpapatinag sa takot at sa halip ay matyaga pa niyang pinagmamasdan ang mga nagbabakbakang mga grupo. Ang mga bagay na ito ang tumanim sa isip ni Elmer para pangarapin niyang maging isang alagad ng batas para maging daan siya sa katahimikan ng kanilang lugar. Ganon din kapag nasa Araullo naman siya, malimit din siyang nakukursunadahan ng mga kapwa niya estudyante na mas matanda sa kanya, pinipilit nilang sindakin si Elmer. Pero walang nakapagpaatras sa kanya sa kahit na anong laban, hanggang sa tuluyan niyang makuha ang respeto ng mga gang sa paaralan nila. Pero kung meron mang magandang pangyayari na nangyari sa kanya sa paaralang iyon, ito ay nang minsang gawin siyang tagahatid ng liham pag-ibig ng kanyang kaibigan sa napupusuan nitong mestiza na si Segunda o si Goody Ramirez. Nakalaunan ay naging isang beauty queen. Masakit ito para kay Elmer noong mga oras na yun dahil siya ang ginagawang tulay ng kanyang kaibigan sa babaeng crush din pala niya. Ngunit sa ngalan ng pagkakaibigan ay natutong magparaya dahil naniniwala siya na kung talagang para sa'yo ay para sa'yo. Nagpatuloy siya ng pag-aaral sa Philippine College of Criminology at hindi matatawaran ang kanyang naging dedikasyong matuto para sa unang hakbang ng kanyang mga pangarap. Itinuon niya ang lahat ng atensyon tanging sa pag-aaral lamang. Hindi siya nawala sa focus sa kanyang mga asignatura. Ito ay sa kabila ng nandyan na ang lahat ng tukso, ang barkada, ang mga bisyo, maging ang mga babae ay isinantabi ni Elmer. Ano pat naging maganda ang bunga ng kanyang pagsisikap nang pangunahan niya ang kanyang klase sa criminology. Maliban dito, aktibo din siya sa mga extracurricular activities sa school nila, gaya ng pagsali niya sa school organ na Tanglaw Diwa. Naging isang magaling na manunulat din siya. Naging mang-aawit at higit sa lahat, si Elmer Jamias ay naging isang magaling na aktor sa entablado na minsan na rin nakarating sa mundo ng showbiz. Naging officer din siya sa ROTC at kumuha ng advanced course. Naging miyembro din siya ng kinikilalang Crime Buster Fraternity. Sa pagsali sa nasabing kapatiran, lalong tumatag ang pagtitiwala ni Elmer sa kanyang sarili.
Nagpamalas pa siya ng kahusayan sa kanyang kurso at nang mag third year na siya, kumuha siya ng Police Officer Eligibility Exam dahil ang sino mang makakapasa sa exam na ito ay atomatiko nang mayroong ranggong patrolman hanggang sarhento. Hindi naging madali para kay Elmer ang pagkamit ng kanyang mga pangarap. Lalo pat noong mga panahon na yun ay kabi-kabila ang kaguluhan dito sa bansa. Sa kanilang school ay laganap din ang mga riot at ang mga pagrarally dahil sa naging magulo ang kalagayang politikal dito sa ating bansa. Buwan ng Abril taong 1983 nang makagraduate siya sa paaralan at naging si Patrolman Elmer Jamias na siya. At ang isa sa naging una niyang misyon ay ang magbantay sa burol at sa daraanan ng libing ni Senator Ninoy Aquino Jr. na napatay naman noon ding mga panahon na yun dahil sa kaguluhan dito sa bansa. Isa pa sa mga karanasan niya noong unang taon niya bilang patrolman ay naganap noong buwan ng Nobyembre nang minsang isalba niya mula sa kamatayan ang isang taong nagtangkang magpakamatay dahil sa kawalan nito ng pag-asa sa buhay. Sa laki ng awa ni Patrolman Elmer Jamias, naisalba niya ito at bilang pulis, karangalan ang makapagligtas ng buhay kaysa sa pumuksa nito. Naging kalaban siya ng mga kriminal sa kanilang lugar at kinatakutan ng mga masasamang loob. Dahil di tulad ngayon, ang mga pulis noon ay nakikipagpatentero talaga sa mga holdupper at sa mga snatcher at hinding-hindi sila tinatantanan ni Patrolman Elmer Jamias hanggang sa hindi nasusukol ang mga ito. Dahil kung bakbakan din lang, ay namulat siya sa ganong sitwasyon simula kabataan. Dito na nagsimulang taglayin niya ang bansag na barako ng Maynila dahil sa isang patrolman na hindi marunong magpadarag kanino man. Naging makasaysayan ang kanyang unang taon na yun sa pagpupulis dahil kasabay nito ang kaliwat kanang pagrarally na nagaganap dahil sa kaguluhan dito sa ating bayan. At bilang patrolman, naranasan niyang makipagbakbakan sa mga rallyista at naranasan din niyang mamatayan ng mga kasama na lalo pang nagpatibay sa kanya para ipatupad ang batas. Di nagtagal sa kabila ng maagang mga pagsubok na ito, isa pa rin napakalaking biyaya ang natanggap niya nung taon na yun matapos makarating sa kanya ang balitang nakapasa siya sa entrance exam ng Philippine National Police Academy o PNPA. Doon ay lalo pa niyang pinaghusayan ang pag-aaral bilang isang kadete upang balang araw ay maging mabuting opisyal ng pambansang pulisya. Nakapagtapos siya dito noong taong 1986. Bilang isang batang opisyal, isang napakagandang kapalaran naman ang iniregalo sa kanya ng tadhana. Dahil kung kailan nakapagtapos na siya sa pag-aaral at isa ng opisyal, naganap ang pinakamatamis na pangyayari sa kanyang buhay.
Minsan sa kasagsagan ng pagrarally sa US Embassy, dito muling nagkrus ang landas ng isang batang mensahero na minsan nang nagparaya sa kaibigan para sa mga liham pag-ibig at ang babaeng tinitibok din ng kanyang puso, ang napakagandang si Miss Goody Ramirez. At tunay ngang napakasarap ng pag-ibig sa ikalawang pagkakataon. Tuluyan ang nagpakita ng intensyon ang batang mensahero at di na muling pinalampas pa ang pagkakataon na yun. Sinuyo niya ang dalaga hanggang sa makamit nito ang kanyang napakatamis na oo na nagtuloy-tuloy patungong sumpaan sa dambana. Nagbunga ng 5 supling ang kanilang pagmamahalan. Patuloy pang namayagpag ang Barako ng Maynila sa pagpapatuloy ng kanyang karera noong dekada 80 at dekada 90. Isa siya sa magigiting na nagtanggol laban sa kudeta sa gobyerno ni Pangulong Cory Aquino kung saan nagawaran siya ng Medal for Gallantry at 3 beses nakatanggap ng on-the-spot promotion dahil sa katapangang ipinamalas. At para paikliin ang makulay na kasaysayan ni Elmer Jamias, mula patrolman ay mabilis na tumaas ang kanyang ranggo hanggang sa makarating siya sa pagiging general. Naging bahagi siya ng Western Police District at napasama sa hanay ng pinakamatitikas na Manila's Finest noon. Napapunta din siya sa Manila Police District o MPD. Naging provincial director din siya ng Ifugao Provincial Office sa hilagang bahagi ng bansa. Napadestino din siya sa Western Mindanao kung saan sakop niya noon ang mga magugulong probinsya ng Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Naging chief of police din siya ng Muntinlupa at Cainta sa Rizal. Naging district director ng Eastern Police District at iba't iba pang mahalagang posisyon ang kanyang nahawakan. At ito pa ang ilan sa malalaking kaso na nilunasan ni General Elmer Jamias bilang bahagi ng Manila's Finest. Nadali niya sa isang engkwentro noong buwan ng Marso taong 1999 ang notorious na si Mike Ampuan alias Mahmoud na isang kilalang tulak na nakapatay pa ng 6 na pulis. Nadakip naman niya si Julius Quiroga Lola alias Botong na public enemy number 1. Siya ay miyembro din ng kilabot na 14K Drug Syndicate. Maging ang mga sindikatong Yakuza na nag-ooperasyon dito sa bansa ay nilansag din ni Jamias matapos niyang masakote ang 3 Hapones na pumatay sa isang negosyanteng Pilipino. Ganon din ang sunod-sunod na hostage incident noong dekada 90. Nakapagligtas siya ng napakaraming bihag, nakapagpasuko ng maraming mga adik, at nakapatay ng napakaraming mga kriminal.
Samantalang naging recipient naman si General Elmer Jamias ng samot-saring parangal na ang ilan sa mga ito ay kinabibilangan ng Bayaning Police Award, Medallion of Honor City of Manila, Outstanding PNPA Alumni, Outstanding Manila Police Officer noong taong 1999, at iba pang mga parangal at pagkilala mula sa mga lokal na opisyales, sa mga non-government organizations, at sa mga pribadong sektor at sa iba pang mga sektor ng lipunan. Maliban sa maliliit na isyu na ipinupukol sa kanya, napanatili ni General Elmer Jamias na malinis at walang bahid ang kanyang uniforme. Maliban sa isang ito na siya na atang pinakamalaking naging isyu na dumapo sa kanya. Noong kasagsagan ng pamamayagpag ni Elmer Jamias bilang bahagi ng MANILA'S FINEST, isa, sinoon ay MMDA Chairman Jejomar Binay sa lubos na napahanga sa kagalingan ni Jamias. Binigyan niya ito ng komendasyon na punong-puno ng papuri at pagkilala na minsan na rin nagwika na kung ang lahat ng pulis ay katulad ni Jamias ay magkakaroon tayo ng kapayapaan at kaya-ayang pamumuhay. Ngunit pagkalipas ng ilang panahon nang maging vice-presidente na siya, taong 2015 nang masuspinde ang anak nitong si Makati Mayor Junjun Binay, sina General Jamias ang nagbarikada sa City Hall at wala silang pinapasok na mga tao, lalo na ang mga taga-suporta ng mga Binay, para mapanatili ang kapayapaan sa lugar na noon ay punong-puno ng tensyon. Sa puntong ito, nakunan pa ng media ang pakikipagtalo ni VP Binay kay General Jamias at nagwika pa ng
Marahas ka sa mga tao. Basta sinasabi ko lang sa'yo, mag-aaway tayo. Lalabanan ka namin.
ngunit ito lang ang naisagot ni General Jamias sa kanila.
Hindi ako papayag na isang Vice President ay lalabagin ang batas dahil dapat ang Vice President nga ay pasasalamatan ang kapulisan dahil nagme-maintain ng peace and order ang mga ito.
Dahil para kay Jamias, walang sino man ang nakakaangat sa batas at iiral ito para sa lahat. Kumandidato din siya at nabigo sa pagkabise mayor ng Maynila, ngunit pinatunayan niya na hindi mo kailangang humawak ng anumang posisyon sa gobyerno para maglingkod. Di gaya ng kalimitan sa mga talunan sa eleksyon na puro daw dinaya. Si General Jamias ay buong pusong tinanggap ang kanyang pagkatalo bilang resulta at ibinigay niya ang kanyang buong suporta sa mga naluklok sa pwesto, kasabay ng pag-aalok ng tulong sa paraang makakayanan niya. Si General Elmer Jamias ay naluklok bilang Deputy Director of the Directorate of Information and Communication Technology Management o DICTM sa ilalim ng gobyerno ni Pangulong Duterte. At ang barako ng Maynila ay patuloy na namamayagpag sa pag-ukit ng kanyang kasaysayan magpasa hanggang ngayon.
Ang tunay na lalaki ay marunong ilagay sa lugar ang katapangan. Hindi ito yung ipinagsisigawang kaya niyang labanan ang anumang hamon ng mga kaaway. Sa halip, ang tunay na matapang ay kayang labanan ang hamon ng buhay. Ikaw kaibigan, sinasabi mo din bang ikaw ay barako sa lugar ninyo? Kumusta naman ang mag-iina mo? Naghapunan na ba sila? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!